Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo.
So yun ma'am, ano, siyempre sa sobrang ganda mo, para magkawig kayo ni, ano, ni Bianca.
Tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko?
May sabihin ako sa inyo, kung naalala nyo yung si Miss ano, Dilagita ng Abra. Nagchat ako sa kanya kasi dun nga dun sa tulong na binigay niya sa akin. At saan yung pinangyarihan na naplat ako. Kung pwede ba na puntahan ko siya kasi may bibigay ako sa kanya. Sobrang bait niya, ang ganda pa. So ngayon mga king, nakachat ko siya, dun lang malapit pala sa Sameno. Ayan dito, malapit na dito yun mga king. So yun nga, binigay sa akin yung address na puntahan ko lang daw siya. Tapos dire-diretso lang daw ako. So meron daw arko dyan. Ayan, yung katulad dito. Dito ako na ano eh. So ngayon nandito yung arko. Ewan ko lang si dito yung arko. So yun, dito nga yun. Ayun, sitio mag ano? Anong pangalan na ito? Sitio ano? Magmagi ano? O yun. Dadiretso nga. Dito daw ako. Thank you po. Ayun o. <laughs> Mga dalagita. <laughs> So yun ah. Dire-diretso lang daw ako dito. Packet to yan oh. Di ba? <laughs> Parang pabagyo. <laughs> Ano? Parang pabagyo. Akyat tayo dito, dire-diretso tayo dito kung tapos magtatanong tayo kung saan nga ba nakatira si Miss Dilagita. Ayun. <laughs> May talagang may maganda dito sa Abra, no? Siyempre. <laughs> Iniram ulit natin tong motor ng tropa ko, mga king. <laughs> Alright, yan, dito tayo. Uy, wala nga tao-tao dito. Wala nga, dire-diretso lang daw. Wala, paano to? <laughs> Alright, so yun mga king, abang-abang lang. Peace! Ayun, pwede tayo magtanong dito. Ayun, pwede tayo na. Malapit na din. Bakit na ba to? May ano dyan, may palabas pa dyan. Pwede magtanong?
Hindi kuya.
Hindi, ano po, Tagalog.
Ay, ano po yung kuya?
Ano, pwede magtanong? Kilala nyo ba to? Kasi nakachat ko siya. Pwedeng i-ano ko lang dito, wait lang. Eto. Sorry, hindi ako marunong magtagal, mag-Ilocano po. Ito si... Ang pangalan na ito?
Si ano, si Angela. Saan oh, Angela.
Angela Angela Costa, kuya.
Angela, yung ano niya kasi yung nakachat. Angela Faye?
May picture ka ba, kuya?
Oh.
Patingin.
Ito. Wait lang. Ayan, ayan oh.
Ay, ni Angela, gaga.
Ano yun?
Kuya, kaibigan namin siya.
Ay, kaibigan nyo? Really?
Nakatira, kuya.
Saan? Ah, dito? Pwedeng ano, pwedeng patawag kung okay lang. Kasi ano, may ibibigay ako sa kanya. O sige, maraming salamat ha. Yun, dito. <laughs> Thank you, thank you ha. Yun, nandito na tayo mga king. Sakto, napagtanungan natin sila. Kaibigan pala nila. Ano, ni Angela. Ay, nandyan siya. Ayun.
Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me.
Ay, ma'am. Hello po. Ayan, dito kayo mainit. <laughs> Ayun, ma'am, ano, na ano siya, eh, di ba chinat kita? Buti ka mo, nagtanong-tanong ako, dire-diretso, dead end na pala to.
Ah, opo.
Kaibigan mo pala sila. <laughs> So, <laughs> thank you ah. Thank you, thank you. Kami ano lang, kakausapin ko lang siya, no. Ma'am, ano, salamat nga pala dun sa ano. Dahil nga sa binigay mong 20, tapos ano, sobrang bait mo, tapos ang ganda mo pa.
Kinikilig ako kapag ika'y nakita, naaalala ko ang iyong pagtawa.
Ito naman, di ba? <laughs> So, yun nga ma'am, gusto ko lang ibalik sa inyo yung ano, yung tinulong mo sa akin. Eto ma'am. Ito, kasi wala akong ano, wala akong dalang chocolate sa ano eh, rose eh. Hindi kasi uso sa akin, gusto ko practical ako eh.
Yeah. Yeah.
Okay.
Hindi na po, kuya.
Hindi, ibigay mo ma'am. Sige na ma'am.
Hindi na po.
Hindi, ano ko talaga ma'am, pasalamat na lang. Sige na, Merry Christmas ma'am, tapos ay Happy New Year. So yun ma'am, ano, siyempre sa sobrang ganda mo, para magkawig kayo ni ano, ni Bianca.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang
Ay, shit.
<laughs> Diba? Oo. Bianca, anong pangalan nun, be?
Bianca Umali, kuya.
Ah, Bianca Umali. Yun. So yun nga, siguro nga dun sa mga followers ko, marami ring nagagandahan sa'yo, ma'am.
Kinikilig ako kapag ika'y nakita, naaalala ko ang iyong pagtawa. Lalo na kapag tayo.
<laughs> <laughs> Ayun, siguro nga doon sa mga comment, marami nagagandahan sa'yo. Tapos taga province ka pa. Then akala nila walang maganda dito sa Abra.
Bagay tayo, bagay, bagay tayo. Bagay tayo, bagay tayong dalawa.
Yun. <laughs> Yun, maraming salamat po, ma. Yun nga, by the way, ma'am, BJ King TV ulit.
Why do you build me up, buttercup baby, just to let me down and mess me around and words of love?
And the words alone, you never go, baby, when you say you will. But I love you still. You're still the one.
Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we would be missing.
To you I'm a die, but I could be the girl you adore if you just let me know. Although you're untrue, I'm attracted to you all the more. Why do I need you so?
They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong.